Mga idol, magandang araw sa lahat dyan mga idol, magandang umaga, magandang tanghali po sa ating lahat dyan mga idol. Sa lahat ng nanood sa atin mga idol, magandang araw sa lahat dyan. Yan, bali yung gagawin ko ngayon mga idol. Bali, magkuhan lang ako, magrebat na lang ako sa sasabihin nila mga idol nga may nag-comment kasi mga idol nga ako daw yung dahilan mga idol kaya umalis si Master. Dahil daw palagi akong pumunta sa merkado. Yan. Bago yung lahat mga idol, bago ko sisimulan mga idol. Kaya mag-shout out muna tayo mga idol ha. Yan. Bali shout out pala. Unang-una mga idol, shout out kay Uncle nga nagbigay nitong GoPro. Yan, shout out dyan sa iyo Uncle. Kay Sir California Boy, shout out dyan. Kay Ma'am Christine Abisit Agustin, yan, shout out. Sa kanyang asawa nga si GBN, ayan, shout out po dyan idol. Kay Ila Ding Albay Reyes, yan, shout out po. Kay Ma'am Nora Pantinopli, shout out. Kay Ate Trifax, yan, shout out. Kay Ma'am Joan Sabado at Ma'am Lorna Dadula, yung nagbigay ng lambat sa amin, shout out dyan sa inyo mga idol. Kay Derlina Cordova, yan, shout out. Kay Uncle, ay mana. Kay Idol Rooney, yan, shout out po. Kay Dalia Ibardoni at sa kanyang asawa na si 4D Channel, yan, shout out. Kay Ludivica Abulincia, yan, shout out po. Kay Billy Abasolo, yan, shout out. Kay Abalaka Dibin at aka Solo Gamer, ayan. Nida De La Rosa, yan, shout out. Kay Underdog, yan, shout out po. Kay Benji Makasilay, yan, shout out. Kay Joseph Magdura Mix Vlog, shout out. Kay Esther Hermosa, shout out po. Kay Elizabeth Duna, shout out. Kay Victoriano Gomez, yan, shout out po. Kay Julio Santos Vlog, yan, shout out. Kay Edwin Tumali, yan, shout out po. Kay Arman Bugto, yan, shout out. Kay Reyes Dino, yan, shout out po. Kay Buni Muga, ayan, shout out. Kay Jupriser Cargo, ayan, shout out. Kay Ronald Simproso, yan, shout out po. Kay Oscar Rojo, yan, shout out. Kay Ron Road Mix Channel, yan, shout out. Kay Cherlyn Palakat from Ireland, ayan, shout out dyan idol. Kay Juvin Tingson, ayan, shout out. Kay Jervic Idnalgan, ayan, shout out. Kay Bismarck Infante, ayan, shout out po. Kay Alan Pris Bitero, shout out. Kay Angelito Capistano, shout out. Kay Serna Milfran, ayan, shout out po. Kay Glinda Avens, ayan, shout out. Kay Joseph Pardo, ayan, shout out po. Kay Jemil Balora, ayan, shout out dyan idol. Kay Tulits Makayayong, ayan, shout out. Kay Nonoy Kuyop, ayan, shout out po. Kay Rosana Yanson, yan, shout out. Kay Jack TV, yan, shout out po. Kay Eric Pugoy, yan, shout out. Kay Idol Troyan, shout out po. Kay Rosalina Cabreros, yan, shout out. Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, ayan, shout out. Kay Benji Makarilay, yan, shout out. Kay Ramon Baltasar, yan, shout out po. Kay Malters, yan, shout out. Kay Rodolfo Carlim, ayan, shout out po. Kay Heidi Antonia Montoya, ayan, shout out. Kay Johnson Ritaza, ayan, shout out. Kay Franklin Malpas, shout out po idol. Kay Michael Angelo Bungulto, ayan, shout out. Kay Anika Eunice Manago, ayan, shout out po. Rastaman Bingan, ayan, shout out. Kay Ulipi Rama, ayan, shout out po. Kay Ruwilin Castillo, shout out. Kay Eldo Germara, shout out po. Kay Charlie Lagamayo, ayan, shout out. Kay Ruben Dasala, shout out. Kay Ray Garcia, shout out po. Kay Ray Mais, shout out dyan idol. Kay Misael Iscartin, ayan, shout out. Kay PG PG High, PG High Famisan, yan, shout out po. Kay Manny Butumano, shout out. Kay Jumari Aliyah, shout out po. Kay Junamit Trambolo, yan, shout out. Kay Leonard Navarro, shout out po. Kay Arnie Lolita, yan, shout out. Kay Idol Hightech, yan, shout out po. Kay Idol Hilriri, yan, shout out dyan idol. Kay Chino Panyo, yan, shout out. Yan. <sighs> Paano ko ba ito sisimulan mga idol? Ayan. Bali ako lang pala yung isa mag-isa mga idol kasi yung asawa ko sa anak ko mga idol may pasok ngayon mga idol. Ayan. Ayan, sa kuan pala mga idol, sa sinabi nila mga idol nga parang ako yung dahilan. O, parang sa kuan ko lang mga idol, parang nasa una-una ay nasa isip ba. At may nag-comment din sa akin mga idol nga si Idol Katik pala yung dahilan kaya umalis si Kuan Master. Di ko po alam mga idol nga yan pala yung dahilan mga idol kasi nagkuan namin na mga idol ba, parang nagkasunduan na kami ni Master yan mga idol nga sabi ko sa kanya, Master, palagi akong pumupunta sa merkado dahil kailangan ko talaga kasi yung pagbablog mga idol, yung sasabihin ko yung totoo mga idol, yung sweldo namin hindi talaga kasya mga idol kasi kanang every month mga idol kumikita lang kami ng 15 to 14,000 mga idol. Tapos hatiin pa namin ni Master kasi kuan kami, nagkasunduan kami mga idol nga 50-50 kami sa sweldo. Ayan, tapos tag 7,000 lang kami. Tapos kukunin pa yan ng wifi, bayad namin sa wifi mga idol. Tag kamaster kukunin ko lang ng 600, tapos sa akin 700 mga idol. Kaya 600 niya mga idol sa wifi, ako 700 lang. Di lang ako nagsabi ni Master na 600 ay ha. Kasi madami naman sila mga idol kapag hinati ko pa talaga. Maliit naman yung sa gatos mga idol. Tapos kuan mga idol, may motor pa akong babayaran 3 to 6 mga idol. So ang maiwan na lang sa akin mga idol 5,000 4,000. Tapos sa kuryente mga idol at saka tubig. Yan. Tapos yung asa misis ko mga idol, may gamot pa siya, maintenance ba. Kaya talaga ako palaging pumupunta sa merkado mga idol. Yan. Yan po ang dahilan. Kaya nga sabi ni Master mga idol nga, sabi niya mga idol nga mag-focus na lang tayo sa pagbablog, huwag ka na lang pumunta sa merkado kasi palagi na lang tayong maudtuhan ba. Tama naman yung sabi niya mga idol, maudtuhan mga idol. Pero kailangan ko talaga mga idol. Pero nagka naman mga idol, nagkasunduan na kami mga si Master, pwede na lang ba nga uuwi na lang ako ng 8 to 9 PM. Labing dugay na mga idol, 9 PM talaga mga idol para kuan, para di kami maudtuhan talaga ba. Pero kuan umuwi naman ko sa tamang oras mga idol. Kanang kuan mga idol, kanang Makalakad naman kami sa kuan ba. Pero iwan ko mga idol bakit yan yung dinahilan ni Master ba nga naikog daw siya. Pero sa kanya lang mga idol nga naikog siya. Parang ang nakuan siya mga idol. Hindi ko kuan mga idol ba, hindi ko alam anong Tagalog sa naikog mga idol. Pero parang ganyan na din kasi kuan maudtuhan na ba, maudtuhan. Tapos baka nasa isip ni Master mga idol nga gikapoy ko kanang baka gikapoy ko mga idol ba, dahil sa gumigising pa ko ng alas 4 sa alas 4 hanggang alas 5 sa umaga mga idol kasi pumupunta sa merkado. Tapos baka naikog si Master nga kapuyon daw ko. Pero hindi naman ako nagsasabi mga idol nga kapuyon ko mga idol. Nagtiyaga lang talaga ako mga idol kasi sa hirap ng buhay ngayon mga idol, hindi na pwedeng makontento ka na lang sa maliit na sahod ba. Kailangan mo talaga ng tiyaga mga idol. Kaya nga ako lagi pumupunta sa merkado. Ayan. Hindi po ito sa kuan mga idol ha. Nanaot ko nila mga idol. Wala naman kaming alitan ni Master mga idol. Kuan naman kanang palagi naman kami kuan mga idol magbasket, palagi naman kami magbasket sa diyan sa kapitbahay mga idol. Kami pa nga kasama mga idol. Tagahapon nga kami magbasket-basket mga idol. Kanang kuan lang ko mga idol sa mga nanonood ba. Sasabihin ko lang mga idol nga ito lang itong masasabi ko mga idol na kailangan ko talagang pumunta sa merkado. Iwan ko kung bakit ko mga idol yun ang sinabi ni Master nga naikog, baka yun din ba ang baka yun din ang dahilan mga idol. Yan. Bali yun lang masasabi ko mga idol nga baka kuan ba? Ano ba tong Tagalog mga idol? Nahirapan ako mga idol, nabubulol ako. Sa Bisaya mga idol, baka basig kato mahinungdan ba naikog siya mga idol nga mao ni hawa siya, mao nagpahuway siya. Baka nangilad ra si Master ba mga idol nga nasakit siya, gusto lang niya magpahuway, basin naikog ra siya nako mga idol. Mao sa Bisaya pa mga idol, sa makasabutan mga Bisaya ra. Pero hindi ko yan alam mga idol. Hindi ko yan kasi hindi yan sinabi ni Master ba nga maikog mga idol. Parte pala sa GoPro mga idol, nagkasunduan na din kami yan sa GoPro mga idol kasi may nag-comment nga ka Master Ramil dahil pinangalan po ni Master Ramil. Ayan. Dahil nagsabi naman po si Uncle mga idol. Uncle po nagsabi nito mga idol nga pinangalan lang po ni Master Ramil yung box mga idol dahil daw kapag Kamaring and Master Vlog pa yung nilagay, sobrang taas na po, hindi marang sa box ng GoPro. Kaya Maramil na lang po mga idol nilagay. Wala ngang Master yun mga idol, Ramil lang nga mga idol kasi mataas na daw yung Kamaring and Masters Vlog, kaya Ramil na lang nilagay. Hindi po ibig sabihin mga idol, Ramil yung nilagay, kang Master Ramil na din yung GoPro. Yan, pinadala yun ni Uncle mga idol para meron kaming magamit ang Kamaring, para meron di kami mahirapan mga idol ba. Naawa lang yung tao mga idol, si Uncle sa nagbigay ng GoPro mga idol, kaya nilagyan na lang niya Kamaring. Ayan.
Ayan, bali itong video ko mga idol, hindi po ibig sabihin nga nanira ko sa kanila ha. Nagkuan lang ako, nagdipin lang ako sa akong kagalingon mga idol. Baka ako yung kuan ba? Baka nasa isipan nyo mga idol nga, ikaw pala yung dahilan Idol Katik, maong kuan, maong nihawa si Master. Pero hindi ko kuan mga idol. Hindi ko inisip nga kuan ba, nga ganon pala yung nasisip ni Master ba, kasi kuan mga idol, sinabihan ko naman siya mga idol nga ikaw na lang yung pag-vlog Master kasi focus na lang ako sa merkado. Hindi naman niya gusto mga idol kasi di daw siya marunong magkuan ba, mag-edit, mag-video, wala siyang kasama mga idol. Kaya tinuloy-tuloy ko pa rin mga idol kahit kuan ba, kahit na kuan mga idol, kanang gikapoy ko, agto gihapon ko kahit kapag umuwi ako sa merkado, galing merkado, dito ako kay Laka Master para mag-vlog na kami para hindi kami mautuhan ba. Pero kailangan pa talaga mag-prepare mga idol, kanang mga kaldero, kailangan pala i-prepare kaya makapunta na kami doon sa spot namin mga idol alas 10 na. Tapos gawa pa kami ng content mga 3 oras kaya alauna na kami makapanood to. Yan. Yan, bali doon sa kang Idol Ramjo, mas okay doon mga idol kasi makafocus talaga sila sa pagbablog mga idol. Kasi si Idol Ramjo sa vlog nakapokus, ako mga idol hindi ako nakapapokus sa vlog kasi doon ako nakapokus sa merkado ba. Kasi doon kasi malaki-laki ang kitaan mga idol. Kapag merong isda, may ulam ka pa, tapos may pera ka pa mga idol. Kapag marami namang isda, makabenta pa ko doon sa mga kapitbahay, katulad ng sinabi ni Idol Ramjo, tama namang sinabi niya mga idol na makapagbenta ako sa merkado. Kaya talaga doon ako nakapokus mga idol. Yan mga idol, bali ano pa ba yung sasabihin ko? Bali yun lang yung sasabihin ko mga idol nga hindi ko po alam nga ganun pala ang nasa isip ni Master na naikog daw siya nako. Yan, bali yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Yan. Hindi ko ganahan nga ni mga idol kanang medyo gubot-gubot ba kasi ako mga idol, tahimik ako na tao mga idol. Okay lang sa akin mga idol nga may mag-comment ng daotan sa akin ba, pero yung misis ko mga idol, siya talaga yung masasaktan mga idol eh. Siya yung masasaktan kapag may mag-comment na daotan. Kaya nga kapag may comment na daotan mga idol, kaya i-delete ko talaga agad kasi baka mabasa ni misis ba, mag-reply siya agad mga idol. Ayoko ng ganyan mga idol. Gusto ko ang kanang sabi niya ng daotan sa akin mga idol, sa akin lang kasi sa Bisaya pa mga idol, palapot donggan lang yung mga masasamang kuan mga idol sinasabi. Yan. Bali focus pa rin tayo sa pag-vlog mga idol, baka dito tayo masinso ba. Baka malaki-laki na yung kitaan mga idol. Focus na lang ako sa pagbablog. Tapos iiwan ko na lang yung merkado. Paminsan-minsan na lang ako pupunta doon kapag may oras talaga. Ayan. Maraming maraming ayun, shout out pala kay Idol Ramjo. Anang idol, maraming salamat po dahil tinulungan kahit ganito, tinulungan pa rin niya kami ni Master noong wala kami pambot ba. Pumupunta kami sa isla mga idol, tinutulungan pa rin niya kami mga idol kahit hindi kami kuan mga idol, hindi Wa kami pangayo pang gasolina, gipauban niya po mi niya, tapos nilibre din kami ng pang soft drinks mga idol. Yan. Bait, ang bait po talaga ni Idol Ramjo. Yan, wala akong masabi. Yan, yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ay masaya din po na ako na magkasama sila ulit ni Master Ramil at saka ni Idol Ramjo. Masayang masaya po ako mga idol. Hindi po ako yung nagkuha ko ng salamat ng loob mga idol. Masayang masaya po ako mga idol kasi doon kay Idol Ramjo medyo malaki-laki kitaan din doon sa kanyang kuan ba channel. Baka lalaki yung views niya mga idol. Kuan na kanang baka babalik sa dati na yung sweldo nila. Makaraos din ng kuan ni Master Ramil ba. Sa totoo lang mga idol, naawa din ako sa kalagayan ni Master mga idol nga kapag magbahin kami mga idol, yung kitaan 7,000 tapos may utang pa siya na malaki sa tindahan mga idol. Parang yung sweldo niya mga idol, isang oras lang mawawala agad ba kasi nakalista na yun, asa ibayad, asa pupunta na yung pira mga idol yun. Kaya masayang masaya ako mga idol, baka babalik na yung kuan ba. Paki-support na din sa kanilang channel mga idol para kuan mga idol, hindi para hindi naman kuan ba, para yung mga viewers naman mga idol parang nasa kuan ba, nag cycle cycle lang mga idol. Paki-support po mga idol sa Ramjo Vlog Official kasi nandun na po si Master Ramil. Yan, ganun, yan lang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa akin mga idol. Bali upload lang ako ng hinay-hinay. Yan po mga idol, paalam po mga idol.